By the way, mga kaibigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa ating mga magiging kasamahan dito na lokal sa trabaho, no? So, kumusta ba sila kasama? What's up, mga kaibigan? Isang magandang araw sa atin lahat at nandito na naman tayo para maghatid sa inyo ng mga tips, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil medyo matagal-tagal na po tayo hindi nakapag-upload or nakapag-vlog, no? Matagal na tayo na walang update. Kaya nandito naman tayo, mga kaibigan, ang nagbabalik, KuyaRichvlogs. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload, no? At don't forget to like and share sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan, ang ating mga video para sila ay makapanood din at magkaroon din po sila ng mga ideas at mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, no? At kumusta ang lahat sa mga ating mga kababayan dyan, sa ating mga kaibigan? Kumusta po ang inyong pag-apply patungo po dito sa bansang Lithuania at kumusta po ang inyong mga TRP? Kayo ba ay na-interview na sa Migris? Kayo po ay mag-antay-antay lamang po kayo dahil lahat po ng update, no, sa inyong TRP ay mag-i-email po sa inyo si Migris, no? Kung kayo ba ay denied, kayo ba ay pasado, kayo ba ay reject, lahat po ng update po ay mag-i-email po sa inyo si Migris. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, kayo po ay mag-antay lamang kung ano po ang resulta ng inyong process ng TRP po ninyo, no? By the way, mga kaibigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa ating mga magiging kasamahan dito na lokal sa trabaho, no? So, kumusta ba sila kasama sa trabaho ang mga lokal po dito sa bansang Lithuania? Yun ang pag-uusapan natin, mga kaibigan, no? Alam niyo po, mga kaibigan, Siyempre, talagang lokal po talaga ang makakasama natin, no? Kasi nandito nga po tayo sa Lithuania dahil marami din po mga lokal na nagtatrabaho po sa company, no? Dahil kung susumahin po natin dito po sa bansang Lithuania ay marami din pong mga mahihirap, no? I mean, siguro nasa level lang talaga na hindi mo masabi talaga na mahirap, pero at least kung talagang mayroon din pong mga mababang antas or medyo mahirap dito po sa Lithuania. Kaya marami din pong nagtatrabaho sa mga kumpanya po dito, no? At yun po ang ating mga makakasama dito po sa bansang Lithuania. Kung minsan, mga kaibigan, mostly dito po sa bansang Lithuania sa company, ang mga makakasabayan mo, <clears throat> excuse me, ang makakasabayan mo, mga kaibigan, sa company ay Ukrainian, minsan Poland, mga Polish na nagtatrabaho sa Lithuania. At siyempre, mostly lokal talaga, no? So, kumusta nga ba sila katrabaho? Alam niyo po, mga kaibigan, pagdating po sa mga matatanda na dito po sa bansang Lithuania, ano sila? Yung mainitin ang kanilang mga ulo, mga kaibigan, no? Yung mga may edad na. At talagang makakarinig ka ng mga salitang hindi maganda. Kaya pag hindi ka sanay na sigaw-sigawan sa trabaho, mga kaibigan, kapag ka nagkamali ka, talagang makakarinig ka po sa kanila ng sigaw. At sasabihin kang blet, yun po ay masamang mura po sa kanila yun dito. Russian language po yun. Yun po ay bad words pag sinabi kang blet, no? Mga kaibigan. Pero ignore nyo yun, no? Dahil ano lang yan, kumbaga focus lang tayo sa trabaho, no? Kaya yun nga, ang iba po sa mga lokal na Lithuania, mga kaibigan, mababait din po ang iba, no? Parang Pilipinas din, no? Parang sa Pilipinas din, may mga taong mababait na mga Pinoy, may taong may masasamang ugali. May mga ganun. Parang ganun din po sa kanila dito, no? Ang mga mostly talaga, mga kaibigan, yung may mga edad na, yun po sila yung parang iba ang kanilang culture, no? Iba ang kanilang culture talaga, talagang mainitan ng ulo dahil nga hindi ko maintindihan. Pero sa biyaya ng Panginoon, hindi ko nararanasan yun, no? Mostly, no? Sa base sa aking mga nakita po dito sa mga kasama ko sa loob, sa mga kasama nating mga Pilipino, sa kanilang mga komento, no? Dahil talagang may mga matatanda na ay mahilig manigaw, lalo pagka nagkamali ka sa trabaho, mga kaibigan. At yun nga, sisigawan ka ng blet, no? Bad words po yun, no, sa kanila. Dahil Russian language po yun. And then, yung mga bata-bata pa, mga kaibigan, yung mga May mga pinag-aralan na, mga marunong na mag-English. Ano sila, yung mabait sila at saka maayos sila makisama, maayos sila makiusap. Yung may mga pinag-aralan na. At dahil sabihin ko nga pala sa inyo mga kaibigan, yung mga lokal po dito, lalo na yung may mga edad, bihira lang po ang marunong mag-English sa kanila, no? Ang mga bata-bata lang, yung mga age 20 o 30, yung mga nakapag-aral, yung po yung marunong mag-English, no? Kaya medyo mabait sila mga kaibigan. Kaya yung mga matatanda, talagang kailangan unawain kasi may mga, sa bagay mga kaibigan, may mga matatanda din na mababait, may mga matatanda din na talagang ganun ang ugali, iba. Pero mas marami yung mga matatanda na ibang ugali talaga, mga kaibigan, no? Kaya, tsaka mainitin ang ulo nila sa trabaho. Kaya dapat tayong be patient kapag nagtatrabaho tayo dito sa bansang Lithuania at sila ang ating mga kasama, mga matatanda na, be patient, no? Huwag na lang natin silang intindihin. Tayo nakakarinig ng mga sigaw o ano pa man, ay iwasan natin yon. Kumbaga, iwaglit natin yon. Huwag natin yung patulan kasi na focus tayo sa trabaho. Dahil di maiwasan yon. Parang kung pagbago ka pa lang sa kanilang company, parang makakaranas ka pa ng discrimination. Talagang ganun ang ano, ang dating po nila. Pero mababait po sila mga kaibigan. Parang sinasabi ko, parang ang mga Pilipino din sa trabaho. Kaya pagpasensya natin sila mga kaibigan, no? So yung mga bata-bata pa mga kaibigan, yun nga yung mga magaling sila mag-English. Hindi naman masyado kagalingan, pero at least eh, nakakaunawa sila. So yung communication, hindi mahirapan. Pero kung mga matatanda nga, mahihirapan kayo pagdating sa communication, sa pag-uutos, sa mga ano, sinyasan na lang kayo, wala pag tinuturuan ka pa. Lalo pag operator ka, pag tinuturuan ka pa, sinyasan na lang kayo mga kaibigan dahil hindi kayo magkakaintindihan. Ganon sila mga kaibigan. Tapos ang iba, parang ayaw ka pang turuan. Ganon sila. Talagang napakahirap, napakahirap intindihin ng kapag ka ang mga kasama mo sa trabaho ay hindi marunong mag-English. Mahihirapan ka. Pero by sinyas-sinyas lang, eh, <laughs> magkakaintindihan kayo mga kaibigan, no? Pero dito po sa bansang Lithuania, pagka maganda yung mapasukan mong company, okay rin. Maganda rin mga kaibigan. Kaya, Dapat bilang OFW, understanding tayo. Be patient sa mga colleagues. Yun nga, lalo-lalo na sa may mga edad. Pero pagkatapos nila magalit, mga kaibigan, okay naman sila. Parang reaction lang nila yon. Parang ano lang nila yung bilat na yon, mga kaibigan. Pero okay sila, no? At kalaunan, pagkakasundo-sundo na rin kayo, okay naman na. Wala namang ano. Sa umpisa lang yun, mga ganyan bagay. Kaya mga kaibigan, sinasabi ko lang sa inyo, kapag kayo pupunta dito sa abroad, dito po sa Lithuania, lagi kayong handa sa lahat ng mga hahamakin ninyo sa trabaho, sa mga magiging kasama ninyo. Dapat dala-dala natin yung ugaling Pilipino, yung ugaling patient, no? Dahil ibang kultura ang ating papasukan dito, no? Ibang kanilang mga culture talaga, mga kaibigan. By the way, mga kaibigan, abangan ninyo ang ating mga vlog dahil pag-uusapan natin kung ano ang culture ng Lithuania, ang lokal ang dito po sa Lithuania na lokal ng mga tao. Pag-uusapan natin yung kung anong culture nila. Dahil iba po ang kanilang culture. Kristiyano po sila, pero iba ang kanilang kaugalian. Yung mga may mga edad na kasi, matatanda na mga kaibigan, talagang Russian ano sila, Russian na culture sila, mga kaibigan. Dahil kung mapapansin mo dito mga tao, mga kaibigan, sa Lithuania, kung mapapansin niyo yung tinatawag na introvert, parang walang pakialaman. Ganun po sila dito, mga kaibigan. Kaya pag tayo pumunta dito, yun nga, uulitin ko, dapat dala-dala natin ang patient, no? Dala-dala natin yung ugaling Pinoy na maunawain, palakaibigan, palabiro, dahil gustong-gusto nila yon kasi yung mga mukha nila seryoso, no? Kaya nang nakakita sila ng Pilipino dito ay iba, sabi nila iba, ibang Pilipino talaga. Kaya masayahin, mangitiin, kaya kahit saan tayo pumunta, dala-dala natin yung ugaling Pilipino, kaya tayo ay angat sa lahat ng bansa, mga kaibigan, no? So, salamat mga kaibigan. Nawa kayo ay nagkaroon ng idea, no, sa magiging kasama natin sa trabaho, sa colleagues, kung paano tayo makikipag-collaborate, no? Sana nakakuha kayo ng idea doon at nawa ay patuloy kayong manood sa ating mga video dahil <clears throat> at mag-subscribe dahil marami pa tayong pag-uusapan dito. Kaya mga kaibigan, sa mga pupunta dito, abang-abang kayo dahil medyo bihira lang tayo nakakapag-vlog ngayon. Siguro nakakapag-upload ako ng video once a week, no? Dahil busy sa trabaho, mga kaibigan. Kaya pagpasensya ninyo. <clears throat> Doon pala mga kaibigan, sa mga nagtatanong sa akin patungkol sa kanilang mga TRP ay yun nga, lahat ng update ay magagaling mag-email po sa inyo si Migris. 45 to 90 days ang process, no? Kaya antay lang po tayo. Huwag po kayong mangamba, pagka okay pong interview sa inyo, okay po yun. Wala pong problema at nasagot po ninyo na maayos. So yun lamang mga kaibigan, salamat sa lahat at God bless. No, mabuhay po tayong lahat sa ating mga kababayang mga Pilipino na pupunta na po dito sa bansang Lithuania. Nawa kayo po ay makapunta dito at magkita-kita po tayo, no? So salamat mga kaibigan. God bless po sa lahat.